Nakalimutan ko na.
Aray ko.
<laughs> JHOMOMS, kami po ay lalayo ng konti. Pupunta po kami ng...
Six hours yata yung biyahe, no?
Ah, hindi naman, hindi naman.
Six, ilang oras ba?
Mga three to four, three and a half to four hours.
Um,
Basta diretso yung sasakyan. Magpapa-Baguio po kami.
papalamig lang muna kami mga ka-Jomam.
Mm-mm.
So, kaya galing lang ako ng, ano, ng sakit.
Mm.
Kaya, heto, sumama ako kay, ano, kay Mami Sylvia.
Mag, uh, magre-relax. Pero actually mga ka-Jomams, <laughs> itong biyahe nga ito ay regalo ng mga anak ko sa lola nila. So, kami ang magiging, uh, ano bang tawag doon? Alalay!
<laughs> Para mag-enjoy lang si, ano, si Mami Dear.
<laughs> Mm-mm. Para makauwi si mama, para sa, para, mm-mm, kita yung mga kapatid, mga kamag-anak.
Kita yung mga kapatid niya.
So, yun ang bali, pinaka-birthday celebrate, celebration niya.
Yes.
Ito po siya, ang aking madear.
Ito po si Mami. Birthday po niya bukas.
Mm-mm.
seventy years old na po si Mami.
Pero, mm,
Hindi pa.
Ah, bata pa yan.
seventy, seventy na si mama. So, yun ang pinakaregalo ng mga bata. Ganda po ng, ng background namin ng mga ka-Jomams. So, <laughs> ayan po yung mga gamit namin. Naka-ready na. O, yan na.
Para kami magka-camping.
Ayan. Mm-hmm. So, mamaya mga ka-Jomams, pakita po namin yung mga details, mm, details ng pagbibiyahe namin.
Dadaanan po namin.
So, see you mga ka-Jomams. Huwag po kayong aalis.
Samahan niyo po kami.
Samahan nyo kami. Hello po mga ka-Jomams, nandito na po kami sa Terminal Daur. Sasakay po kami ng bus from here to Baguio.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Nasa, nasa Marcos Highway na po kami.
She puts her hand in mine.
Malapit na po kami ng city. So, isama po, ko po kayo sa biyahe namin dito. Mag-umpisa dito sa paakyat.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all
Ang mga ka-Jomams, nandito na kami sa Baguio. Nakasakay na kami ng taxi. Nakalimutan namin nag-vlog pagbaba namin doon. <laughs> So papunta kami sa may kung saan namin imimit yung pinsan ko. Para makasama namin pag-uwi. Ayan po si Manong. <laughs> Ayan si Rosaline at si Mami. Oh.
Oh, mga kajoma.
Oh, ayan mga ka-Jomams. <laughs>
Ah, dito yun.
Bukas, papasyal tayo. Ayan.
Paano yung nakita kayo kadway dito man?
Isugarot ko ah. Uh,
Ada ti ko ayo, ada call nyo ano yan?
uwa to, awagan na mo. Nung naka, aga po pa gawin ko ay suna, San Carlos. Nung naka-jeep ta tayo, nakalugan ng jeep.
Ay, dapat ay.
Oh, mga kajamans, papunta na kami ng Baguio Gold. Nandito na yung pinsan ko, nakasama namin uuwi.
Hindi na pa tayo nasa Baguio.
Baguio Gold!
Ah, Baguio Gold.
<laughs> Ayan na yung pinsan ko.
Ay, Baguio Gold.
Heidi. Heidi, hello!
Hi.
Ayan. Oh.
Yan, oo.
So, diretso na kami ng Baguio Gold. Uh, dadaan kami sa, so bali,
Naalala ko.
Bakit sinabi Baguio Gold?
Itogon. Yun, Itogon. Dadaanan namin ang mga iba-ibang part.
Victorio.
Ah, Diyo, ba't tinawagan na ano, Baguio, Baguio Gold?
Oo, kasi may ano doon, gold mining dati. Nya manong.
Oo.
Mm. Baguio Gold kasi may gold mining dati doon. Ngayon, wala na. <laughs> Kaya siya tinawag na Baguio Gold.
Yung pinsan namin yung oo, ngayon eh.
Um, Burnham.
Pero pag ano, alis na lang.
Ah, ilang araw na.
Iba talaga yung
Mm. Yan.
Oo, punta tayo.
Oo, bukas. Pasyal tayo. Ikot tayo bukas. Mm. Nasa Burnham po tayo mga kajomans. Dadaanan natin. Masyado tangi nga, bumaba na nagdadagsan ti away.
Eh, yung mga B P, eh, yung mga ano, tubig eh.
Yan, sama po kayo sa biyahe namin papunta ng
Tama.
Magkano?
Baguio Gold.
Ano yata two hundred per thirty minutes at?
Ta, nag-usap na kami ni Manong, walang bahala.
Pag umupo ka dun, may, ma, may, may mga malapit sa'yo mga masahiro.
Oo. Pero kung magpa, eh, mas maganda na lang, magpahilot ka na lang.
Another
five hundred two hours.
Oo.
Ito kasi sige lang eh, likod lang ang ini, inilot, hilot sa akin, ito two hundred.
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep,
Ah, mga ka-Jomams, nandito na kami. <laughs> Nandito na kami sa Baguio Gold.
Sakit ng ulo ko.
At ayan, tarik ng daan. O, ayan, bundok.
Ay po, nakakatakot mga ka-Jomam.
O, ayan ang daan, oh.
Diyos ko po.
Ayan.
Paano kaya ako bababa dito?
<laughs> Hindi.
Hindi kaya ako mauna pa kayo sa Sylvia.
Tara, tingnan natin.
Ay, naku.
Ah, tara, mga ka-Jomams. Ayan. O, dahan-dahan. <laughs>
Wala na.
Our hearts beat to the city
Ay. Ah, may hagdanan naman pala eh.
Oo, may hagdanan.
we began to feel the fire.
Mga ka-Jomams, ang daan, ang tarik.
Ay, naku.
We rise
Hala! <laughs>
tall buildings
Ay, no, ganito pa to?
Usyang mo.
chemicals they take us
Oo.
Aray ko po.
higher.
Wala na mga kajowa, patanda na to. <laughs> Sakit ng mga tuhod ko.
Just begun as she puts
Hello, excuse me.
Oh my God.
Lumabasak pa adi.
Oh my.
We wanna chase
Alam mo din natin.
wanna dance to
Hindi na naman ako.
Hindi, sige, daan.
Dito.
the sky, just two hearts
<laughs>
Never stop.
Yan.
Ay,
Ay, yung daan namin, no.
ay,
Mm. Yan, dito mga ka-Jomams, ang bahay ng kapatid ni Mama, Nadir.
ay. Diyos ko po mga kajowa.
Ang sarap. <laughs>
<laughs> Ay, ano yan? Mangga o ano?
Bagyong Bagyo. Ano?
Hindi, yan ah.
Chesa.
Ah, Diyos, ang cute.
Mm.
Aray ko.
Chesa.
Diyos ko po mga kajoma.
Oh. Yung dadaanan namin mga.
Hiningal po ako.
Yay! Lalo pag pumunta rin tayo ng Quirino.
Ay, oo. Sarado dito.
<laughs>
<laughs> Ay.
Ayan, hirap na hirap bumaba.
Mahirap, mahirap ako bumaba.
We're gonna be two hearts running wild.
Aray ko.
Dire-diretso. Saan ba?
Di na ka.
Dito ba?
Saan ba?
Ayun. Oo, dito. Nakalimutan ko na.
Aray ko.
Ay. Ay, ano to, Jo? Puntod?
Oo.
Ay, may puntod dito.
Oo, ganyan dito. Dito nililibing yung mga ano. Nana bahay ni.
Ay.
Ay, apo! Aso! Apo!
<laughs>
<laughs> Ay, tao, da tao.
Ay, ano to, be? Jo, ano yung dito, Jo?
Ay, ewan ko ano yan.
Ano to? Aswiti?
Hello po. Sige, katawa ni Ila yan. <laughs> Ay, God.
<laughs> Ang cute ng papaya.
Ayun. Auntie ko na matagal nang hindi nakikita. Ayan siya. Ay, nagpakulay ah. Ayan eh, Miss Bunga.
Dami, dami bunga ng papaya. Ang liit.
Mm-mm. Yan, nandito na kami. Andito na kami. Yeah po. Mm-mm. Ayun na. Andito na kami sa bahay.
Ma, walang awang kuryente?
Oh. Bahay sa Baguio.
Mama? Mama? Mama, walang kuryente?
Hiningal ako mga kajoma sa pagbaba.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Wala na. Ngamin, ano nga natulid ako.
Mga kajomam, si mama ko at saka yung kapatid niya.
Nakatlo kami tayo ma matulid.
How many years? Ngayon lang sila nagkita.
twenty-five years!
Mm.
Mm.
Not only twenty-five.
Oo. O, tama na.
Mm.
In this time.
Eight years old ko nung umalis sila, ma?
Dalam isabsabayak. Na?
Eight years old ko?
Ide.
Nung umalis sila?
Oh, an six na pa isa. Ti mo.
Ay di, hindi lang twenty-five.
Six.
Man, anya nga taon di pinmanawan niyo. Hindi malagi.
Six years old ni Bonsai. Agkwa isuna.
Six years old.
Agiskwila ngay.
Hindi ko, ah, parang alam ko wala pa si Bonsai.
Yeah!
Eh! Anong wala?
Naan ni auntie.
Ah, siya si Bonsai, sasabi mo.
Oo.
Diyos ko, kala ko bonsai na.
<laughs>
Kasi noon yan, pandak, na mataba.
Mm-mm. Oo, pandak na mataba.
Yung kamag-anak naman ni Tito yo, sila Kay, sinabi niyan, si Bonsai yan, sabi doon sa kabila, yung anak ni Hipag ko.
Oh, yan, aka, yan ang bonsai.
Tama-taba yan noon.
Akala nila maliit.
Kala ko lalaki.
<laughs>